Tuloy-tuloy ho tayo sa Double Wang, sa Dobol B, Radyo na, labanan ng fake news.
TV pa. Dapat totoo.
Sunod natin paksa, partner.
Eto na. Siyempre, wag nating iiwanan yung pagbabantay natin doon saan mga kabuktutan ba na mga narinig natin itong mga nakaraang araw tungkol sa flood control projects, mga politikong tumanggap ng donasyon sa mga kontratista na may kontrata sa gobyerno, 'di ba?
Na, oo, flood control projects. Oo.
Ayan. Follow up tayo ngayon kay attorney talaga, <laughs> kay Chairman George Erwin Garcia, Chairman po ng COMELEC Commission on Elections.
COMELEC. Yan, oo. Yes.
Chairman, magandang umaga.
Good morning, Chairman.
Magandang umaga po, Ma'am Weng, Sir Weng, sa mga kababayan natin, magandang umaga po sa inyong lahat.
Oh, salamat sa oras.
Good morning po, sir. Ang sabi mo, nung huli kayo na interview sa DZBB, mag-i-issue na kayo ng show cause order kay dating Senate President Francis Escudero. Nakapag-issue na po ba ang COMELEC?
Yes po, ito po yung naipadala na kahapon at ine-expect natin doon sa pagdinig na gagawin. Either siya po ang pumunta o magpadala ng kanyang abogado, katulad din po ng ginawa nung si Mr. Lubiano na kung saan nung pagdinig ng kanyang sarili pong, yung para po siya pasagutin, ay abogado po niyang pinadala at ito po yung nagdala ng kanyang affidavit at kasama na rin po yung mga dokumento na inattach niya sa kanyang affidavit.
Kailan po yung pagdinig, Chairman?
Kung hindi po ako nagkakamali, ito po yung mangyayari sa October 13, yung para po kay Senator Chiz Escudero.
Okay.
Okay, hindi, balikan ko lang. Sabi niyo may naipadala na yung kontraktor, oo, ng mga dokumento.
Si Lubiano.
Ay, opo.
Oo, sa inyo ho 'yon sa
Opo, pumunta na po siya nung mga nakaraang linggo dahil yun po yung araw ng kanyang pagdinig at minarapat po niyan, hindi siya mismo pumunta kundi yung kanyang abogado.
Opo.
Sa amin naman po, pumunta o hindi, okay lang po yun. Basta importante, nagkaroon tayo ng notice at kahit paano yung pagdinig upang makapagtanong ng mga ilang katanungan o mag-require pa ng ilang pang mga dokumento.
Okay. Okay, ano yung mga naipresenta para sabihin na, siyempre, sasabihin ay wala ho kaming ginawang paglabag. Ano yung nakita ng COMELEC?
Affidavit po yun at pagkatapos syempre yung ebidensya na sadyang nagbigay ng donasyon in private capacity, yun po yung kanyang contention.
Opo.
Yung mga ibang dokumento pa po, hindi pa po marireveal yun para po naman mabigyan din ng tamang pagkakataon, yun naman pong nakatanggap ng contribution o donasyon para malayang makapagawa ng kanyang magiging kasagutan.
Opo. Pag sinabing gano'n, Chairman, own private capacity, pera niya. So paano ho ma-violate niya yung Omnibus Election Code na pinagbabawalan?
Does it matter kung private money niya or sa korporasyon?
Oo.
Hindi po ko po muna masasagot yan na Ma'am Weng, Sir Weng. Pero ito po ang maliwanag, kinakailangan ibangga natin yung mga depensa na ganyan versus yung provision ng Omnibus Election Code, yung Section 95, letter C na nakalagay doon ay, ang nakalagay po kasi doon ay whether yan ay binigay ng mismong juridical or natural person.
Mhm.
So ibig sabihin, ang natural person po eh, tao yun eh, tayo mismo yun.
Mhm.
Kapag ka ba natural persons ay pwede at hindi kasama yung pagbibigay in private capacity.
Mhm. Mhm. Doon magkakaroon ng malaking diferensya kapag halimbawa private money ni Lubiano at o kaya naman ay pera ng korporasyon, Chairman.
Oo nga.
Yes po, Ma'am Weng. Yan po yung kinakailangan natin
Alin ang pinagbabawal ng batas, Chairman? Pera ng kontratistang personal o pera ng korporasyon? At ano, paano magkakaroon ng...
po magiging yan po ang magiging palagay ko sentrong issue sa katanungan na yan kung paano kung personal na pera
Mhm.
Hindi kasi malinaw ba 'yon sa
o may-ari.
Para, eh kasi kung siyang may-ari ng isang korporasyon, paano masasabing pera niya yung binigay at hindi sa korporasyon, Chairman?
Omnibus Election Code? Oo, eh yun ang oo.
Apo, maganda pong alamin yon sapagkat halimbawa po, Ma'am Weng, ha, ito hindi natin sinasuggest pero isa sa mga nakita natin, halimbawa yung mismong tao, yung contractor, maaari siyang may-ari o presidente o anumang katungkulan doon sa korporasyon, ay pero nakapagpakita siya ng ebidensya na yun namang pera ay nanggaling sa kanyang sariling pondo, halimbawa pribado, na may mga bank withdrawals or whatever, siguro pwedeng makita yung bagay na yan.
Opo. Opo. Mm, mm. Mm.
O in the same manner, paano naman kung mismo kinuha yung pera sa kumpanya? Pag kinuha ang pera sa kumpanya, Weng, Sir Weng, mukha namang hindi yung tao mismo ang nagbigay in private
Oo.
Mm.
capacity, mukha namang galing talaga sa korporasyon.
Oo. Yung sinasabi niyong personal o talagang yung kunyari meron siyang pera tapos personal donation talagang inabot niya sa isang kandidato ng personal.
Hindi, pwede din namang bank transfer.
Yun ba yung sinasabi niyo? Ha? Oo nga, pero sasabihin na hindi kasi baka malagay na question pag ginamit ng mga bangko-bangko
<laughs> Kung 30 million ang pinag-uusapan eh, malaking bagay yun, di ba, Chairman?
Eh, pero saan po nanggaling?
pa.
Oo, yun ang
Ano po yung source ng
Oo.
pinag-uusapan doon.
pera? Eh, palagay ko po,
Malalaman pa ba yan? Oo.
Kailangan mong tingnan ang bank records, tama, Chairman?
opo, follow the money ang mangyayari dyan. At saka siyempre,
Yon, paper
Oo, oo.
it's now a matter of defense.
trail. Mm.
Siyempre po, take note po, ito sila ang inaakusahan na shift na sa kanila yung burden and therefore kinakailangan ma-destroy nila o ma-defeat yung burden na yan.
Mm.
Opo.
Ang katanungan sabi, binato na burden, oy, nagbigay ka ng mismong contribution sa isang kandidato. So siyempre po, ang dapat na kasagutan niya, eh, hindi po, nagbigay ako, yes, pero hindi bilang kontratista o hindi dahil galing sa korporasyon ko, hindi dahil mahal ko yon, kaibigan ko yon,
Oo. Oo.
Pero Chairman,
kamag-anak ko yon, o may personal na relasyon ako.
Oo. Okay.
ganito eh, parang, sorry po ah, hindi ako abogado. Napakasimple ng utak ko.
Kay personal, kay korporasyon, kontratista siya, may-ari siya ng korporasyon na may kontrata halimbawa sa gobyerno. Does it matter kung personal o korporasyon na salapi ang binigay? Kasi the fact remains na may kontrata sa gobyerno, nandun na conflict of interest, hindi po ba?
Chairman?
Chairman?
Nawala.
Ganda pa naman
Hello po, yes po.
Sorry. Okay. Oo.
Hello po.
<laughs> Ganda pa naman
Opo, sa akin pong
Oo.
ng point out ko, Chairman.
palagay, yan ang pinaka magiging punot dulo ng magiging desisyon ng Commission on Elections.
Mm. Mm. Opo.
Meron pa bang distinction?
Mm.
Meron pa bang kaibahan yung private capacity ng isang tao versus yung kanyang pagiging
Mm.
Yes.
opisyal
Mm.
Mhm.
may-ari ng kumpanya na pinagbabawal ng ating
Mm. Okay.
Or
provision ng batas?
Chairman, ito mahalagang punto siguro. Kasi talagang sa akin, sa tingin din ng iba nating mga Facebook listeners, oh, walang distinction kung personal o corporation money. O baka doon sa punto na, nung time na nag-donate, may kontrata ba siyang active sa gobyerno?
Mm.
At maaari hindi rin po pag-usapan kung may kontrata before, dapat din eh,
Aha.
Mm.
kahit na after the election.
Aha.
Kasi nga, hindi po ba yun ang purpose talaga ng provision ng
Yes.
Mm. Mm.
Section 95 upang mapigilan ang isang kontratista sa
Mm.
Mm.
pamahalaan na maabuso yung kanyang pagbibigay ng donasyon upang mas makakuha pa ng mas madami pa na kontrata sa
Mm. Yes. Mm.
Mm.
pamahalaan. Maaari na bago po mag-eleksyon o bago po mag-donate ay hindi pa nangungontrata.
Mm.
Ay pero makatapos makapag-donate at pagkatapos ay manalo yung mismong binibigyan ng donasyon ay nagkaroon na napakadaming kontrata.
Opo.
Kaya po yung hinihingi namin, Ma'am Weng,
Hmm. Mm.
Mm.
Sir Weng, sa DPWH ay certification na siya ay nangungontrata before, during, or even after the
Yun.
Mm.
conduct of the election.
Okay.
Mhm.
Nalaman na ho ba ng COMELEC kung ilang mga kontraktor ang mga nag-donate sa mga kandidato, mapalokal man o national, from top to bottom? Kasi baka, alam nyo, yung perception naman ng iba ay tayo na ang COMELEC ay nalalagay ho sa isyong politikal dito. Kasi nagbabangayan eh.
At
Dalawang institusyon, <laughs> di ba? Oo. So ilan ho mga contractors ang sinisili po ninyo na maaring imbestigahan?
sa ano po, sa 2022 elections pa lang pumuna tayo kasi nakafocus
Opo. Mm.
Mm.
kita ang ating pong opisina, yung Political Finance and Affairs ng 55, 55
Mhm.
Mm.
na contractors na nagbigay sa iba't ibang mga kandidato <clears throat> sa President, Vice President,
Mm.
Mhm.
Congressman ng distrito, governors at vice governors. So yan po ngayon yung pinapakonfirma natin sa ating pong DPWH, yung pong 55. Ang kadahilanan kung bakit Kinakailangan tayo magpakumpirma ay sapagkat alam niyo po, may posibilidad kasi na, oo nga, contractor,
Mm.
Mm.
whether government contractor, wala naman palang kontrata before, during, or after.
Yes.
O kaya naman, contractor, yung pala mga pribado na mga kumpanya ang mga kliyente po nito.
Mm. Opo.
Halimbawa po, sample ko kayo, Ma'am Weng, Sir Weng, merong isang contractor, pero nilagay pa rin natin sa listahan, ang kanya po kasing pangalan ay ABC, halimbawa ABC Glass and Aluminum Supply.
Mm.
Oo.
So para pag unang tingin mo, hindi siya contractor, public works.
Mm, mm.
Eh
Mm.
Mm.
pero paano kung kahit glass and aluminum supply, eh may public works contract pala sa gobyerno.
Yes.
Mm.
So meron naman po isang napakataas na pwesto, pero ang nagbigay po sa kanya ay Realty Corporation. So siyempre, alam po natin, magkaiba ang Realty Corporation versus Construction
Mm. Yes.
Mm, mm.
Corporation. Ganun ang ipinagbabawal sa batas ay construction corporations or companies.
Mm. Mm.
Okey,
Pero paano ho yun, Chairman? Nang dahil sa construction, nagkaroon siya ng realty corporation.
<laughs> Yumaman, nag-venture sa ibang business.
Oh, kaya so nag-commingle na ang pondo, di ba?
<laughs> Oo.
<laughs> Kasi sabi niyo,
Ay, makikita po natin yan, opo, kapag ka ang DPWH ay nag-issue ng certification.
oo.
Hanggang sa
Oo.
Yes.
kasalukuyan po, yun na nga po, 3 linggo na ang nakalilipas ay wala pa po tayong
Mm.
Okey.
kasagutan mula po sa DPWH.
Opo, oo.
Naghihintay pa rin po ang COMELEC.
Okay.
Hmm.
Pero at least, doon po sa umamin na, ay atin na po kaagad dyan pinagpatuloy na sapagkat na-expedite na yung proseso, hindi na kinakailangan ng certification sapagkat sila na po mismo ang umamin patungkol sa donasyon.
Mm. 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 Okay.
Chairman, yung 55, ilang kandidato binigyan nun?
Ang 55 po, kung hindi tayo nagkakamali, meron pong isang kandidato sa president, sa vice president, 6 na senador, meron pong kandidatong 5 para sa party, sa congressman ng distrito, meron pong 3 sa party list, 2 po sa vice governors at 2 sa governors.
Mhm. Mm. Sino-sino mga kandidato ang sinisilip nyo?
Marami, ah.
Nabanggit nyo lamang eh, well, yung kwan lang, yung titulo lang ho nila, pero may mga particular bang pangalan kasi lumalabas ngayon ang sinesentro ay itong si former Senate President Escudero.
Oo. Oo.
Meron pa ho bang iba?
Yes po.
O senador o congressman man yan.
Alam nyo, Sir Weng, kaya hindi po namin ma-reveal kagad yung pangalan. Kinakailangan muna ma-confirm na public works contractors talaga, yung
Yes. Mm.
Hmm.
pong mismong nagbigay sapagkat napaka-unfair.
Hmm.
Babanggitin ko po yung pangalan ko. Halimbawa, ay pagkatapos, hindi naman pala talaga public work contractor yung mismo nagbigay sa akin.
Mm. Yes. Mm.
Hmm.
Parang unfair po yun.
So
Pero po, ito po ang ating commitment. Once na nilabas ng Opo,
Pero meron na ho kayong 55.
Oo nga, hindi pa nga nila
Oo.
once na nilabas ng DPWH,
nako-confirm yung 55.
Oo, oo.
opo, basta po nilabas ng DPWH yung ating mga sertifikasyon sa 55,
Mm.
Mm.
ay kaagad po namin ilalabas na yung mga pangalan po ng mga contractors na ito. Plus, siyempre, kasama na rin kung sino yung
You can
Mm.
mga allegedly nabigyan ng mga contractors na ito.
Oo. Tapos i-issue na po sila ng show cause order?
Ay opo, kaagad po silang pagpapaliwanagin dahil papasok na po sila kaagad.
Okay. Mm. Eh, Chairman,
Ano po yung
Mm.
oo.
na-expedite ay yung pong binanggit ni Sir Weng kanina na pangalan sapagkat may pag-amin na po kasi na tumanggap ng 30 million
Yes. Mm.
Mm.
at nagbigay ng 30 million.
Mm.
Kakayanin niyo bang tapusin ito, Chairman, sa lalong madaling panahon? Yung makapagdesisyon ba kayo na may violation nga ito and you would eventually file a case?
Yes po, kaya po dahil ang kailangan lang po naman natin yung confirmation at pagkatapos mabilis naman po yung pagsagot.
Mm.
Isang araw lang po yung pagdinig at kahit nga po umapir o hindi mag-appear, ang importante na imbitahan at
Mhm.
Mm.
nakapag-file ng kanilang salaysay o kung mga dokumento, kung
Mm.
Mm.
hindi man, at baliwalain po nila yung ating pagpapatawag, okay lang din po yun.
Mm. Okay.
Kasi ang COMELEC naman ay pwede magpusa. Importante, may tinatawag na due process.
Mm.
Due process.
Opo, Chairman, yung sabi niyo hintayin ng certification mula sa DPWH, ano? Pagdating ho ng certification at sinabi na ito pong individual ay, o nga, siya ang may-ari nitong korporasyon. O, pero di ba, ang sabi sa Corporate Code of the Philippines, ang korporasyon may hiwalay ho na personalidad yan doon ho sa individual na tao. Paano ho yun masabi natin na ito ay pera kung yan ay pera ho na personal ng individual na hiwalay naman sa korporasyon? Kaya hindi pa pwede magkaso ng individual sa isang korporasyon eh.
Meron pong tinatawag sa ating batas sa Corporation Code, yan pong binabanggit niya, tama, prinsipyo po yan, na iba ang personalidad ng korporasyon at yung mga tauhan o opisyal nito sapagkat may sarili siyang tinatawag na juridical personality.
Mm. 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 Mm.
Subalit, meron po exception to the rule. Kapag ka ang korporasyon ay nag-perform ng tinatawag na ultra vires act, ibig sabihin unlawful, illegal na kilos o mga aksyon, ay pwede pong ang pamahalaan, ang Estado ay pwede pong putulin yung tinatawag na pusod o yung umbilical cord na nagkakabit sa ating pong korporasyon at yung mga opisyal nito.
Mm. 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 Mm.
So pwede pong mabaliwala yung tinatawag na distinction ng juridical personality ng korporasyon at ng mga tauhan nito. At pwede mong kasuhan directly yung mga opisyal ng korporasyon.
Oo. Okay, sige. At least konting linaw dyan sa issue na yan eh.
Yun. Hindi, tsaka pag ang korporasyon ay nagkaroon ng violation, ang mananagot at magdudusa sa kulungan, yung may-ari, hindi ba, Chairman?
Kasi, oo. Mm. Mm.
Oh.
Ay, opo, hindi naman natin mapapakulong yung
Oo.
Mm, mm,
Correct.
korporasyon, pero ang
Oo.
mm, mm, mm.
So, ang pananagutan pa rin,
mapapakulong mo yung mga tauhan o yung
Mm.
tao.
opisyal.
Correct.
Opo, opo. Sige po, Chairman.
Alright, Chairman.
Opo, tama po kayo.
Thank you.
Thank you sa oras.
Maraming salamat po sa mga paliwanag, Chairman G.
Salamat po, Sir Weng, Ma'am Weng, mabuhay po kayo. Magandang umaga po.
Good morning.
Thank you. Si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Nakausap po natin, mga kapuso.